Natutuwa po tayo mga Pilipino dahil po sa mga ano no, sa mga uh, sinabi ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang SONA kanina. Di ba? Sino sa inyo mga natuwa? <laughs> Yes, ako po, isa ako doon. Kasi nga diba kagabi sabi ko ay, naku, excited na ako para doon sa SONA ng ating presidente. Kasi po, ano, uh, marami po kaming pinagpe-pray para sa president because we pray for him every day na talagang bigyan siya ng God ng karunungan, paano, paano malulutas ang salimuot, masalimuot na problema ng ating bansa. Di ba? Yung kawing-kawing na problema, tapos napakadami na mabibigat pa. <laughs> Kaya ho, noong nagsalita siya kanina, wow, marami doon yung pinagpray, pinagpe-pray po namin ng mga intercessors. Eh, pero yung tatlo po talaga, yung kumbaga, sa lahat highlight, ano yung sa akin na personally, highlight, and nakita ko, yung mga tao talaga, yung mga umattend doon sa, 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 sa batasan, di ba lahat nagpalakpakan at nagkaroon ng standing ovation. So, ano-ano ba yon? Yung, yung tatlo na yun. Yung isa, yung sa droga. Di ba yung droga na marami rin palang na nasa, nasa kote, nahuli, at mga, may mga ano pa, may mga officials, ano, na, at may mga pulis <laughs> din na huli, ano, na may kinalaman sa, sa drug trade. And then, ayun, at uh, alam nyo, araw-araw, <laughs> pagka hindi, pagka po kami nagpe-pray ng mga intercessors, yung isang intercessor namin, si Ate Rose, talagang ang pinagpe-pray niya yung mga, yung mga droga na <laughs> yan, mahuli, yung ganyan. Tapos pangalawa, siyempre yung ano po, yung West Philippine Sea. Ano po? Eh kasi noong ano, sinabi sa amin ng, ng Lord, no, ipanalangin nyo na ang, ang Pilipinas ay manindigan at ipaglaban ang soberenya ng inyong West Philippine Sea dahil yan ay sa inyo at iyan ay regalo ko sa inyo, sabi ng Diyos, no? Regalo ko yan sa mga Pilipino at walang karapatan ang mga Chinese, ang Chino, na maglayag sila sa inyong sa, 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 sa dagat na kayo ang may-ari, sabi niya. Di, siyempre, ang God naman, siya naman talaga may-ari ng lahat eh. Pero regalo niya sa Pilipinas, ang ano, ang West Philippine Sea, ano po. And then, of course, ano po, alam niyo, ano, yung pinakamatindi talaga, ang finale ni, ano, ni President, yung Pogo. Ano po, yung Pogo na Philippine Offshore Gaming Operators yata yan. And they, alam niyo, ano, um, sabi ko, wow, ano, talagang answered prayer yan. Kasi po, pinagpe-pray namin talaga yan, ano, na Lord, ang prayer namin dyan eh, Lord, yung ano, yung Yung mga pogo na yan, gawin niyo yan para suyurin yan na para silang mga kuto sa aming bansang Pilipinas na talagang masuyod lahat, matanggal lahat yan. So, yun po. So, hindi ba? Answered prayer. So, siyempre, ngayon, mm, ban na sila. Totally banned sila. Praise the Lord. Amen. Kasi ano, hindi ho maganda na ginagawa nila sa ating bansa. Parang ano siya eh, parang breeding place ng krimen. Di ho ba? O, gusto ba natin yon? <laughs> Siyempre, ayaw natin yun sa ating bansa. Amen? No po? Alam niyo, um, kaya kay, kayo po, lahat tayo mga Pilipino, we really have to pray hard for our president. Napakadami pong problema, pero ang sinasabi ng Lord, basta kukuha siya sa akin ng, ng karunungan, no? Dahil katulad ni Solomon, si Solomon sa kanya humingi <laughs> ng, ng, ano, ng karunungan. Kaya yun, naging very, very prosperous ang Israel at the time. Di po ba? Ayan. So, uh, ang, ang ating pong mga panalangin ay tinutugon ng Diyos kasi sa Kanya nanggagaling yung panalangin na yun. Kaya praise the Lord po. Amen po. Yan. Ah, ito po pala yung sinasabi sa, sa Bible. Sabi niya doon sa ano, sa Proverbs twenty-eight twelve o Kawikaan twenty-eight twelve, sabi niya nun, kapag matuwid ang nasa kapangyarihan, sabi niya, ang lahat ay nagdiriwang, no? Ngunit kung ang pumalit ay masama, ang lahat ay nasa taguan. <laughs> Ayun. Na, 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 naalala ko tuloy yung ano, yung isang nabasa ko, napanood ko ba yun? Na yung, yung sabi ng isang pulis yata yun, sabi niya eh, ano, uh, sa, sa, sa kanila, ilan, kung ilan sila, siya na lang ang ano, natirang buhay. <laughs> Kasi yung iba pinapatay na ng previous president. Ganon. <laughs> Kaya siyempre nagtatago na lang sila, di ba? Lahat nasa taguan. Ewan ko. Uh, anyway, uh, totoo naman yon na kapag ang, ang, ang ating presidente ay makatwiran or righteous, then masaya po ang bayan, di ba? Kaya yun. So patuloy po natin ipanalangin na ating president. Kita naman natin how yung paano siya mag-conduct ng kanyang ng kanyang uh, personal or hindi naman personal. <laughs> Siyempre personal din. And then yung kanyang kung paano siya mag ano, mamahala sa ating bansa. Pero talagang kailangan natin siyang ipanalangin. Di ba? Kaya masaya. At ang sinasabi ng Lord na after His term, After the term of our current President Ferdinand Marcos Junior, the, the, the Philippines will be prosperous, peaceful. At yun nasa heart niya. Nilagay ng God mismo sa heart ng ating President. At patuloy natin panalangin. Kasi siyempre, pagka, <laughs> pagkakakampi ng God, meron kaaway yan, this is Satanas. Di ba? O di gagawa yan through the sons of disobedience. Amen? So, patuloy natin panalangin ang ating minamahal na President Ferdinand Marcos Junior God bless everyone. At teka muna, yung tagline natin. <laughs> Bago po pala kayo, ano ha, um, <clears throat> bago ako mag, magpaalam, mag-ano na kayo, subscribe kay Lola Madam. Ano po, mag-like, mag-share, and then follow me sa ano, sa TikTok, uh, Gloria Cagustian Villanueva. So this is your Lola. Nagsasabi na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!